Um, pangalit ka load man. Smile! 170 to inalami nga kwarta mama. Ano ka mas? Ay, oh. 170. Bilang. Go plus 149, ma'am. We remember your, ano? Load. Load, load. Load, load. Sige, video ka. Tak, no, makita ka dyan. Sapat lang, hindi ba? lang, hindi ba? Ala, nagdugyot cool. ma ni Chinigas ko. Ma'am, malida kami pa sa akin eh. Ay, pa, Ay, pa, para warin. Ma If, ma'am... Malida kayat, ma'am. Kapag may ilodan ni ma'am Flo. <laughs> Patunay! Mag-live <laughs> <laughs> gabin ka na. Kapag nang tapag palawdan. Jiatu main. Hi ma'am nak war kami. Yes ma'am. Signal <laughs> war dah kami ni mam ni. Tapis kurang saan. Hi. only. Lah. Hi sis. Stop. Stop. Stop.